At mga kapuso, gaya nga po ng nakikita nyo sa aking likuran, ay nakahanda na nga po ang magiging huling hantungan ng ating pinakamamahal na Comedy King na si Dolphy dito sa The Heritage Park sa Taguig. At may ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Maris, handang-handa na nga ang puntod na magiging huling hantungan ng ating Comedy King na si Dolphy. Pinaligiran ng mga puting bulaklak ang magiging puntod ni Dolphy. Puti dahil ito ang paboritong kulay ng Comedy King. Isang malaking wreath na hugis na letrang D na gawa rin sa mga puting bulaklak ang nakapwesto malapit sa puntod. Makintab na makintab na rin ang black granite finishing na galing pa ng Italia. Ang puntod may taas sa 1.1 meters, lapad na 1.3 meters at haba na higit 2.5 metro. Nakalatag na rin ang berdeng outdoor carpet sa paligid nito. Nakahanay ng mga upuan para sa mga kaanak at ilang malalapit na kaibigan. Ang iba't ibang network nakapwesto na rin para sa media coverage ng libing. Nakaantabay ng Taguig City Police kasama ang reinforcement mula sa Southern Police District para panatilihing mapayapa at maayos ang libing mamaya. Nakatayo na rin ng iba't ibang malalaking litrato ni Dolphy na pinalumitian ng puting mga bulaklak. Animoy nagpapaalala ng masasayang alaala ng hari ng komedya. Nananatiling nasa labas naman ng perimeter ang mga miyembro ng media para mapanatiling pribado at sagrado ang paghahatid kay Dolphy sa kanyang huling hantungan. At yan ang latest mula sa aking pwesto dito sa Taguig. Mariz?
Maraming salamat, Salima Refran.